Ito pong requirement, minimum requirement po ninyo, pinagsama niyo po kasi. Sana kung hindi niyo na lang pinagsama, okay lang sa amin yun.
Mister Chair, yung pong ah, D R E ay nagamit na po natin noong nineteen ninety-eight sa Maguindanao. At yun naman pong, ah, oh, ah, tama po kayo dahil hindi naman po sinabi ng batas.
Hindi po Miru ang gumamit eh. Ang sinasabi po natin ay the system and the corresponding machines. So hindi po natin pwedeng paghiwalayin. Nagkaroon pa ng complication because you're not utilizing a combined applications, O M R and D R E. Kaya nga doon po kami nagkakaroon ngayon ng pagdududa. Paano kaya sapagkat wala pa po kaming nakita na in-apply itong dalawang combination simultaneously in one hybrid machine?
Um, Mister Chair, pasensya na po pero wala pong binanggit yung ninety-three sixty-nine na machine. Ang binanggit po ng ninety-three sixty-nine ay system, Mister Chair.
What is a system without a machine, Mister Chair?
Uh, Mister Chair, ang,
Will you be able to isolate a machine from the system?
yeah, the machine is within the system.